Isa lang ang motor ko, pero yan ang helmet ko. Oh, kita niyo na, binilad ko na lahat ha. Nilabhan ko na lahat yan. Oh, isa lang ang motor ko, pero yan ang mga helmet ko. Oh, maniwala ba kayo o hindi? Ang pinag-uusapan local original dyan, helmet ang pinag-uusapan dyan. Okay, ayun lang ang motor ko, iisa lang. Isa lang motor ko, anim ang kapote ko.
Yo, my man, Barbara Vlog, shout out!
Ito yung sinasabi ko, no? Isa lang ang motor ko, sampu helmet ko. Para sa mga manghihiram, nakakahiya naman. Kaya Brother Gerard, nilabhan ko muna to. Ayan muna, Brother Leo, sa mga manghihiram, nakakahiya eh. Isa lang ang motor ko, sampu helmet ko.
A few minutes later.
Ano yung binablog ko lagi, no? Totoo naman talaga, hindi naman tayo. This is a true life vlog anyway. Isa lang ang motor ko, ito si helmet ko, hindi pala sampu. Ayan, oh, ang dami oh. O isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing labindalawa. Grabe, mamin. O, ayan ang mga helmet ko. O, di ba? Isa lang ang motor ko, pero dose ang helmet ko. O, ayan ang mga helmet ko para makita nyo. Hindi na pinag-uusapan ng mga ori-original dyan. Ang pinag-uusapan dyan, eh, dose ang helmet ko. Isa lang ang motor ko, anim ang kapote ko. May kapote pa ako dun, anim talaga. O, ayan. O, di ba? O, daming helmet, ano? O, isa lang ang motor ko, dose ang helmet ko. O, ayan. Binilad ko sila, mga nilabhan ko sila. Kasi siyempre nakakahiya din sa mga nanghihiram. Pag, pag wala silang mahiram, baka magalit sa akin. O, ayan ang mga helmet ko. Ayos, di ba? Isa lang ang motor ko, dose ang helmet ko. O, ayan ang mga helmet ko. O, bagong laba lahat yan, ha? Malilinis yan, mababango na yan para hindi naman nakakahiya sa mga manghihiram. Ha? Isa lang ang motor ko, anim ang helmet ko, dose ang helmet ko, anim ang kapote ko. O, ayan ang mga helmet ko. O, ayos ba? Sana na-enjoy kayo sa vlog ko. Walang katulad, nag-iisa lang. Wisdom of knowledge of my channel. Thank you for watching. Welcome to my vlog. Sana na-enjoy kayo. Please like and share and follow my page. Share nyo, uh, mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko, mag-follow kayo sa TikTok channel ko. Okay, meron din akong YouTube, panoorin nyo rin. Okay? Isa lang ang motor ko, dose ang helmet ko. Isa lang ang motor ko, anim ang kapote ko. Thank you, bye-bye vlog!